Aking minamahal na kapatid sa ating Panginoong Hesukristo, ang pagmamahal ng Diyos ay laging ipinapahayag ng Santa Iglesia sa bawat panahon ng liturhiya. Ang Miyerkules de Ceniza o ang pagdiriwang natin sa Miyerkules ng Abo ay ang pintong papunta sa panahon ng Kwaresma, palapit sa ating Panginoong Hesukristo, ang ating mabuting pastol. Ang seremonyas ng Miyerkules de Ceniza ay nagpapagunita sa atin ang ating uh, maliit at mababang pinanggalingan. Nababasa natin ito sa libro ng Genesis, uh, Kapitulo tres. Pagkatapos na nagkasala ang ating unang magulang, si Adan at si Eva, sinabi ng Panginoon sa kanila na kayo ay alabok at magbabalik kayo sa alabok. Remember, man, that you are dust, and unto dust you shall return. At ito ang formulang ginagamit ng pare sa pagbabasbas ng abo na nanggaling sa nasunugan na uh, palms o uh, palaspas ng Linggo ng de Ramos. At uh, yung pangalawang formula na itong uh, panalangin nito ay uh, magsisi kayo ng inyong mga kasalanan at uh, sumampalataya sa mabuting balita. Repent of your sins and believe in the gospel. Kaya linalagay ng pare sa ating noo itong abong ito upang tayo ay bigyan ng imbitasyon na pumasok tayo sa landas ng Kwaresma sa espiritu ng kababaan na loob. Dahil ito ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon na lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapago, napapagod at napapagal, at bigyan ko kayo ng kaginhawaan. Ang aking uh, uh, pamatok ay magaan at ang aking karga ay uh, isang kawili-wiling karga. Mag-aral kayo sa akin dahil ako ay mama, maamo at mababa ang kalooban. Learn of me, for I am meek and humble of heart.
Ang ating eh, diwa na dapat nating ipamalas sa panahon ng Kwaresma ay laging may kaugnayan sa ating uh, origin at sa ating identity. Bakit alabok ang ginamit ng pangungusap ng ating Panginoong Jesucristo? Dahil yung kasalanan ay uh, para tayong binababa ang ating dignidad. We, we are powdered unto dust whenever we distance ourselves from God. Pagka tayo ay lumalayo sa Panginoon, nawawala yung ating dignidad, ang ating kahulugan, napupulbos tayo kamukha ng lupa ng alabok. Ang lupa ay ang lugar na ating tinatapakan at diyan natin na uh, uh, pinagtatapunan ng dumi at ng basura. Kaya ang tawag sa lupa sa Latin ay humus at diyan ang galing ang uh, salitang humility. Kaya po pinakita ng ating Panginoon Jesucristo itong leksyon na ito sa kanyang misteryo ng kanyang pagkata, sa kanilang pagkakatawan tao. Sinilang po si Jesus sa isang sabsaban, sa pinakamababa, pinakamahirap, at pinakasimpleng sirkumstansya. Siya ay nabuhay sa bayan ng isang karpintero at wala siyang permanenteng uh, residensya. Noong uh, nabalitaan ni Herodes na siya nasilang na ang hari ng mga Hudiyos, siya ay nabagabag at siya ay nagselos. May karibal na pala siya sa trono ng uh, bilang isang hari. Kaya nagpalabas ng dekreto na ang lahat ng mga sanggol na kasilang-silang at isang buwan ay dapat ito ay patayin. At ang anghel ay nagpakita kay San Jose at sinabi sa kanya, Jose, iligtas mo ang bata, idala mo doon sa Ehipto. Kaya ang ating Panginoon Jesucristo, maliit pa ay O F W na. At siya po ay naghihirap na at uh, bagamat siya'y Diyos, siya'y dumanas ng ganyan na mahihirap na sitwasyon at kalagayan. Ito rin ang sinasabi sa atin ni San Pablo sa kanyang pangalawang kapitulo ng Filipos, na bagamat si Kristo ay Diyos, hindi niya uh, ginayang uh, na siya'y makipantay sa Diyos, kundi siya'y nagpakababa, tinanggap niya ang anyo ng isang alipin at uh, kanyang Uh, he emptied himself. Hinubad niya ang kanyang katangian na makadiyos at siya ay naging uh, masunurin hanggang sa kamatayan, ang kamatayan ng krus. Kagaya rin ng sinasabi ni San Juan sa kanyang Kapitulo dose na ang butil ng trigo hindi magbubunga ng masagana hanggat ito ay hindi mamamatay at mahuhulog sa lupa. Unless the grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. Kaya po sa, uh, sa araw ng ating selebrasyon ng Miyerkules ng Abo, ay pinapaalala sa atin ng Panginoon na dapat ay uh, huwag nating kalilimutan ang ating pinanggalingan. Pero kung tingnan natin uh, sa pangalawang uh, banda, ang abo hindi naman total na walang uh, gamit. Ang abo po ay uh, isang produkto ng anumang bagay na sinunog at ito ay nagiging uh, uh, paraan para makapaglinis. Ito ay naglilinis nung wala pa yung mga detergent. Ang ginagamit pong paglinis ng uh, kaldera, ng baso, ng tasa, pati na yung sahig na kawayan at tabla ay ang tubig na nangyayari, na nag, nanggagaling sa abo, no? Uh, aywan ko kung ano Tagalog, ano sa Tagalog <laughs> yung uh, uh, pagka yung abo ay binasa mo, magagamit yung, yung abong yan sa paglinis. At pangalawa, yung tubig na nanggaling sa abo ay medisina rin, ay gamot. Yung uh, natatandaan ko pa po na yung tubig na nanggaling sa abo, uh, sa aming vernacular, tawag nito tasik, no? Siya ang nagpapagaling ng singaw at ng galis, no, sa mga tao. Kaya sa mga ganitong pananaw natin, uh, siguro po ay maugnay din natin ito sa diwa ng liturhiya na ang Kwaresma ay panahon ng paglilinis, pagpapadalisay ng ating mga konsyensya, ang ating mga kasalanan. Kaya po uh, ang sakramento ng uh, pakikipag-reconcile sa Panginoon ay napakahalaga ito para makonekta tayo muli at mak- makapakiugnayan ta- ugnay tayo sa ating uh, tunay na pinanggagalingan ng ating kapayapaan, the Good Shepherd, ang ating Panginoong Jesucristo.
Sa pangalawang, ang pangalawang punto ng ating pagdiriwang ng uh, Miyerkules de Ceniza, kasabay nito ay ang panagawan ng ating Panginoon Kristo na dapat po ay bigyan natin importansya ang panalangin. At sa Ebanghelyo ng Miyerkules de Ceniza kay San Mateo ay pinapaalala sa atin kung ano ang tunay at tapat na panalangin na pinakikinggan ng Panginoon. Itong panalangin na ito ay kailangan din ay kasabay ng uh, tunay na pagsamba sa ating Panginoon Kristo sa espiritu ng kababaan at tunay na katapatan sa Kanya. Kaya sinabi sa kanyang mga alagad, kung kayo ay magdarasal, huwag ninyong ipapakita sa publiko. Pupunta kayo sa templo uh, para kayo ay makita ng mga tao na kayo ay banal at kayo ay nananalangin. Kundi pumasok kayo sa inyong silid at doon kayo manalangin ng tapat dahil ang inyong Ama ay alam niyang lahat na nangyayari sa inyong buhay. Kasama po ito ng ating paghahanda sa panahon ng Kwaresma. Ang ating Panginoon Kristo ay walang kasalanan. Siya ay Diyos. Kaya hindi po niya kailangan ng manalangin. Ang nananalangin lamang at humihingi ng uh, tulong sa Diyos ay ang taong marupok, mahina, at uh, may kasalanan. At si Jesus ay laging nananalangin, maski na siya ay pagod, puyat, at marami siyang gawain na nagpapagaling sa mga uh, may sakit, nangangaral siya sa mabuting balita. Ngunit sa, sa gabi, alas dose ng gabi siya ay tatayo, pupunta siya sa isang bulubundukin at doon siya ay makiusap sa panalangin sa kanyang Ama. Panay ding pinapanalangin ni Jesus ang kanyang mga alagad. Mahal na mahal ni Jesus ang kanyang labing dalawang apostoles. Sabi niya kay John chapter seventeen, uh, sinabi niya na, Ama, hindi ko dinadalangin ang sanlibutan, kundi sila ang mga apostoles na binigay mo sa akin. At ako'y dumadalangin na sana sila'y maging isa sa akin, kung papano ikaw at ako ay nag-iisa.
Pinagpatuloy ni Jesus itong panalangin na ito at uh, sabi pa niya na dinadalangin ko na sila na huwag ninyong alisin sa sanlibutan, kundi bigyan sila ng lakas, bigyan sila ng biyaya upang manatiling matatag at tunay na tapat sa kanilang misyon. Ito po ang ating Panginoon na talagang pinapakilala sa atin kung paano tayo magdasal. Nasa loob sana ng Kwaresma, ang laging dinidiin natin ang yung ating uh, uh, dignidad at dangalan kamukha ni Jesus, ang ating uh, filial adoption, na tayo ay anak na uh, inampon ng Diyos. Importante po ito dahil itinuro sa atin ng Panginoon na ang kan- isa sa kanyang dangalan at dignidad ay lago, lagi niyang pinapakilala na ako ay anak at ikaw ang ama. Uh, that is a very beautiful, personal, and intimate uh, uh, kind of relationship that exists between Jesus and His Father. At tayo ay dapat ding manatili sa ganyan na uh, relationship that we have a Father in heaven, na anuman ang ating karupukan, anuman ang problema natin sa ating pamilya, sa ating sosyedad, ito po ay nagpapagunita sa atin na tayo ay manatiling tapat sa Ama. At uh, napakarami nating mga issues na dapat uh, uh, bigyan ng pansin at solusyon. Yung ating mga problema sa graft and corruption, trafficking of women, uh, mga abuses sa migrant uh, Filipino workers, yung uh, proper governance, yung extrajudicial killings. Uh, kung nalalaman ng lahat ng mga Pilipino na sila, na sila pala ay may malalim na dignidad at dangalan bilang anak ng Diyos at tayong lahat ay nagkakapatid sa pamilya ng Santa Iglesia, uh, magkakaroon po tayo ng isang uh, uh, spiritual, uh, isang spiritual na pananaw at perspektibo na dapat na tumimo sa ating uh, puso at sa ating, uh, uh, ating kaluluwa para manatili tayong mabuting anak ng Diyos at mabuting mamamayan at leader ng ating gobyerno. Ang pangatlong elemento ng ating paghahanda sa Kwaresma ay ang ating uh, gawain na pagmamahal at uh, our works of charity, our works of sharing with the least, with the last, and the lost. At ito rin ay napaka-importante sa buhay ng ating Panginoon Jesucristo at sinabi sa atin na hindi tayo matuturing na tunay na alagad ni Kristo at hindi tayo makakapasok sa pinto ng langit kung hindi pa tayo uh, tumulong, hindi tayo nag, uh, you, you, you never uh, touch the lives of other people. Sabi niya sa oras ng paghuhukom ng ating hari sa chapter twenty-five ng Mateo na halina kayo, sabi niya sa kanyang mga uh, anak, at pumasok kayo sa aking tahanan at manatili kayo dito dahil ako'y nagutom at pinakain ninyo ako, ako'y nauhaw at pinainom, ako ay nagkasakit at uh, dinalaw niya ako, ako ay dayuhan at pinatuloy niya ako, ako ay isang bilanggo at uh, nagbisita, nagbisita kayo sa akin. Ano man ang ginawa ninyo sa pinakamaliit ninyong kapatid, pinakamaliit ni, kong kapatid, sa akin ninyo ginawa. Kaya ito po ang uh, pinaka-importanteng uh, witnessing o pagpapatibay ng ating preparasyon sa oras, uh, sa panahon ng Kwaresma na nagsisimula sa Miyerkules de Ceniza. Sana po ay uh, gampanin natin itong ating selebrasyon ng uh, Ash Wednesday na tayo ay lumakad kasama nating Panginoong Jesucristo sa kababaan na loob, sa ating uh, pagmamahal sa mga hihirap at puspos ng panalangin na kumikilala na ang lahat nating ginagawa ay isang pagpaparangal sa ating Ama sa Langit at pakikitulad sa ating tagapagligtas at ang ating Panginoon, ang Panginoon nating Jesucristo.